Para makapag-ano tayo.
Sige, ano
Hmm. Hmm.
Eh.
Hmm. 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 Isa. Mhm.
Dumating na ang order namin. Ito na siya.
Nine.
Social na sila, may lalagyanan na sila.
Hmm,
Dati kasi plato-plato lang yan.
Sige, ako na mag-draw.
Ngayon talagang may ano.
Dos
Sino may barbecue nila? Oh. Sobrang siksik.
Sige nga. Ikaw, Ninang.
Ikaw, Ninang.
Sama ako.
<laughs> Ano ba yung mga to?
Sasama ka?
Oo. <laughs>
O sige, uh, huwag na.
Oh!
Oy, sabi
Ba't
Ah, oo, pwede.
niya, walang ganon.
sabi sa...
Ah, wala bang gano'n? O sige.
<laughs> Bilang, sabi mo sama ka eh.
Oh, onse.
Sige, sumama. Onse. twenty pa ako eh.
Nuebe.
Ay!
Hmm.
Ganda ng baraha pala. Ano ba
Hindi
Three, six,
yan?
mo.
nine. <laughs>
Ganda naman ng baraha ko eh.
Mm.
One, one ten, one, one sixty, one seventy, one eighty, one ninety.
Tatlo na lang oh.
one ninety. Eh, kay Lady K.
Ano?
Laban fifty.
One, onse siya.
At saka eighty.
thirty, eighty, ninety, hundred, one ten.
one ten.
Ano ba yan?
two hundred. Hindi ba pwede yung ganon?
Kala ko maganda na yung sa akin.
Ano kasi
Kami po ay hindi makakain ng isaw dahil siya naman ay may gout. Ang daming kasakit-sakitan. Yung iba nagkanin kahit dinadiabetic. Yung iba talaga namang gustong kumain ng isaw kahit may Yung iba talagang kung ano-ano kinakain kahit may kidney stones at mild fatty liver.
Hmm, pwede na. Ay, babawi tayo.
<laughs> Lagi ba nasisilat?
Hindi, hindi mo pwede yung atas nun?
Bawal na.
Bawal na ba yun?
<laughs> Wala na kita.
Hindi mo muna ako inantay lumaban.
Hmm.
Nagmamadali ka kasi.
Hmm. Hindi, ang tagal mo kasi mag-ano eh.
Dapat kasi di siya la.
Hmm.
Ay, hindi. hindi.
Hmm.
Lalaban ka naman pala talaga.
Tagal mo kasi mag-decide.
Papakuin ka na. Nagpapakuin nga talaga siya.
Jeez.
Hmm, yes. Hmm.
Nasa twenty-one pala yung aircon.
Mm-mm.
Yes. Hmm.
Mm.
Lima. Hmm. Cinco. Yun.
Mm.
Cuatro.
Ba't iba naman yan?
Lima. Hmm. Sapaw muna natin. One jack.
Saan yung nuwebe na?
Diyes. Lima. Hmm, sapaw muna.
Hmm, nakakuha pa siya.
Nueve.
Ano, kaya pa ba? <laughs>
<laughs> Oh.
Yan lang pala. Uy, ating ko pingababawang kaya.
Hmm.
Wala. Baka yung cellphone mo.
Yan. Hmm, sapaw. Sapaw. Sapaw.
Ano, tungit ka na?
Sapaw. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm.
May sapaw ako.
Hmm.
Meron.
Ano mo? Oh, Tony.
Hmm?
Oh. Sa akin minutes, no?
Hindi.
Ay, kay ano, forty lang.
Ocho, singko. Hmm.
four.
Sukli.